Today is February five. We're going to Sykehus.
Bago pala kami nagpunta dito, nagpunta muna kami sa doktor, main doctor ko dito sa Norway. And may nakitaan sila sa lungs ko. So sinugod nila agad ako sa emergency. So ayan, nag-aantay kami kung kailan kami tawagin para magpa-x-ray. Ito, andito na nga kami ni Frank. Nag-antay kami dito ngayon. Naantay na lang namin na tawagin ako. So nandito kami sa labas. After ng x-ray ko, so bumalik kami dito sa room ko. So mag-aantay na lang kami bukas ng February six. So ayan. So update ko kayo bukas, mga loves.
So, nilipat ako ng room. Today is February six. So, nag-aantay na lang ako na tawagin ng doktor para umpisahan na nila kunin yung liquid sa lungs ko. So, unahin nila yung right side kasi hindi nila pwedeng pagsabayan. So, hopefully maging success, successful. So, balitaan ko na lang kayo.
Dito, hello, hindi po yan ihi. Yan po yung fluid sa lungs ko na, na nakuha nila. So, ayan.